Bonjour! Ako po si Tony Velasquez.
Ako naman si Nina Corpus at ito ang Balitang Europe.
Samahan niyo po kami sa paghahatid ng mga mahalaga at makabuluhang pangyayari sa iba't ibang bahagi ng Europa.
Saan man dako ng mundo, asahan niyong naroon kami, handang maglingkod sa bawat kapamilyang Pilipino.
Samantala, narito na ang ulo ng mga pangunahing balita. Kilos protesta laban sa demolisyon ng isang makasaysayang lugar sa Turkey lalo pang tumitindi. Mga Pinoy pinayuhang mag-ingat at umiwas sa mga lugar kung saan may mga demonstrasyon. Vice President Jejomar Binay binweltahan ang Taiwan. Babagsak raw ang ekonomiya nito kapag pinaalis ang mga Pilipinong manggagawa doon. 78 anyos na Pinay patay nang masunog ang kanyang bahay sa London. Ilang bansa sa Europa binaha dahil sa walang tigil na pag-ulan. Bilang ng mga namamatay umabot na sa 8. Batang Pinoy nag-uwi ng gold at silver medals sa torneo ng karate sa Belgium. At One Kapamilya Go Fiesta sa Milan, dinagsa. Mga bidang artista ng teleseryeng Apoy sa Dagat, nagpasaya at namigay ng regalo. Lalo pang tumitindi ang mga kilos protesta sa Turkey laban sa napipintong demolisyon ng isang makasaysayang lugar at ang huling natitirang liwasan sa sentro ng Istanbul.
Tinututulan ng mga mamamayan ang plano ng gobyerno na putulin ang mga puno sa Taksim Square para magtayo ng shopping mall doon.
Nanawagan naman ang Embahada ng Pilipinas at mga lider Pinoy sa mga kababayan na mag-ingat at magdasal. May report si Weng Timoteo.
Nauwi sa kaguluhan ang tahimik na pagpoprotesta sa Gezi Park noong nakaraang Huwebes ng madaling araw nang sumalakay ang mga pulis gamit ang mga tear gas, pepper spray at water cannon para itaboy ang mga rallyista. Nagalit ang mga sibilyan hanggang dumami ng dumami ang mga sumasama sa mga demonstrasyon, bata man o matanda, babae man o lalaki. Lumawig na rin ang issue at kinokwestiyon ang liderato ni Prime Minister Recep Tayyip Erdogan. Umabot na sa mahigit 90 ang mga demonstrasyon sa bansa sa malalaking syudad ng Istanbul, Ankara, Izmir, Eskişehir, Diyarbakir, Adana at Antalya na ikinabahala ng karamihan. Wala namang naiulat na Pilipinong nasaktan sa mga protesta.
Sa ating mga kababayan sa Istanbul at sa iba pang mga siyudad sa Turkey, sa panahong ito, Tayo ay mag-iingat dahil maraming nagtitipon-tipon, maraming mga nagde-demonstration.
Nanawagan din ang mga Pinoy leader sa Turkey.
Dapat doon lang tayo sa bahay. Huwag tayong pumunta sa kung saan may mga protesta.
We need to pray, we need to pray, ask the guidance of the Lord so that the Holy Spirit will guide us.
Sinasabi ang mga sunod-sunod at malawakang protestang sinasagawa sa buong bansa ang pinakamalaking hamon ngayon sa liderato ni Erdogan mula nang siya ay maluklok sa pwesto 10 taon na ang nagdaan. Para sa Balitang Europe, Weng Timoteo, Istanbul, Turkey.